Oh, para sa mga naghahanap ng inspirasyon para sa uulamin mamaya, eto na ang sagot sa inyo. So, magpapakulo muna tayo ng pata ng baboy. Gagawin natin yung humba. Oh, ayan. So, pagkatapos natin pakuluan yung pork kanina, yung pata, hinango lang natin. Tapos, magigisa tayo ngayon ng sibuyas bawang. <clears throat> Okay. Unahin natin ng bawang kasi letter B yan eh. <laughs> Ayan. Next, sibuyas. So, dalawa yung version natin ng sibuyas, isang red, isang white. Wala namang magagawa yan eh. Tayo ang masusunod. Okay. So, ayan na. Oh, next. Lagyan na natin ito pinakuluan natin. Pag ganyan na kasi.
Ito, masusunog.
Okay. Sunod natin yung broth kanina, yung pinagpakuluan. Oh, next natin lalagay, pineapple juice. Okay. Oh, dagdagan pa natin ng konti. Konti pang broth kasi parang kulang siya. Ayan. Tapos, habang pinapakulo natin, sabayan na rin natin ng bay leaf. Tapos, ito. Ito ang tawag nila dito, ano, gulo-gulo. Tapos, star anise. Ayan. So, ikalat lang natin siya dyan. Tapos ito. Medyo paghihiwa-hiwalay natin. Kung ano mang dahon to, basta magulo siya. Yun yun.
Hindi ko muna ba siya lalagyan ng
Okay. So, ngayong kumukulo na, dadagdag na natin tong ano natin, Kariba. So, dudurugin muna natin para mas mabilis siya matunaw. Wait lang.
Oh, ayan na siya. So, lagay lang natin yan. Siyempre, tatansyahin muna natin kung ano magiging lasa. Dagdagan na lang natin pag medyo matabang yung timpla mamaya.
Lagyan mo paminta.
Yan. Tsaka paminta. Sabi ng aking konsensya dito. Pepper. Ng pepper. Pepper. Oh, pag tunaw na yung kariba, lagyan natin ng suka. Oh. Ganun lang. So, yan na yung magpapatagal dyan sa ano, sa humba natin. Oh, next. Ito yung dried na ano, puso ng saging. Oh, lagyan natin dyan. Oh. Dagdagan natin ng konting ano, kariba. Medyo matabang siya. Ayan. So, pasensya na kung hindi ko na naipakita lahat ng procedure kung paano niluto. Anyway, ito na ang ating finished product. Titikman natin yan. Oof. Oof. Yon. Yan. Kain. Kain tayo. Harap. Ang totoo niyan, first time namin magluto nito. Kinopya lang namin sa YouTube, pero masarap siya. Sarap. Grabe. Matamis na may asim na medyo maalat. Kasi merong ano. Lasa yung star anise tsaka yung pineapple. Lasa yung pineapple, no? Matamis tas maasim sa pineapple.